Tapos, anong kasunod?
Ewan ko sa'yo.
Ay, hindi niya alam. Mekos, mekos.
Mas may May oyster na ba?
Ay, walang alam. Kita yung mga subo. Beng, beng. Exit na kami dun sa parade. Dito naman tayo sa Great Asian. Mamimili kami kasi magbubudel fight kami mamaya dun. Siyempre nagutom na. Bibili tayo ng gulay, isda,
Pang hot pot to.
Ah, choknat.
chocolate.
Ay, hindi ko ano.
199.
199 lang, oh. Pwede na. Masarap yun eh.
Laing ano? Favorite mo ano?
Ah, gusto mo yung honey?
Oo, ano.
Pa.
QP mayonnaise.
Ayan.
Oo, masarap yan.
Pinas, papunta dito.
Ha? Honey? Bili ng daing. Ayan, oh, mas mahal dito yung Magnolia Cheesy. 11.49 each. Pero dun yan sa Freshco, mga 9 something lang yan. Kaya dun ako namimili. Hanap tayo ng dahon ng saging. 3.29 each. Mahal, no? Biruin mo dahon lang ng saging. Bagay, wala naman kasi dahon ng saging dito. Up. Ano? 3.29. Dahon ng saging na frozen. Lalatag namin mamaya sa lamesa. Wow. Oh, meat banana leaves na frozen. Kikiam, tsaka ano tong isa pa?
Kokwa to.
Tokwa. Oh, masarap yun.
Kokwa ba tayo squid fishball? Hindi na, no? Ito na lang, masarap to eh.
Dami na yan? Dami na yan.
Masarap.
Grabe ang mahal ng bigas. Pero ano yan pa? Japanese rice to. Oo. Jasmine nila. Saan yung jasmine rice? 29.
Ano pre? Dalawa, 100.
<laughs> Ah, yan yung binibili naming rice na malagkit to. Ganito klase.
Sampagita. Ano yung galing?
Sais.
Sa Valenciana.
Ah, glutinous. Ano? O, 10.
Alrose rice.
Ah, black siya. Ito yung 10. <laughs> Giant chicharon, no? Ang laki, no?
Wait, 749.
72? Oh, hindi. $48.
Mahal. <laughs>
Per pound? Bakit ang mura? 2.99? Hindi yan per pound? Wala naman, no? Uy, pwede na yan, ah. Maganda yan sana may miso. No? Ito mahal talaga, no? Ano ba to? Yung tuwalya, no?
Tuwalya.
13. Nakabili ako dati dito. Isang ganyan. Tapos inatsara namin. Sarap.
Grabe.
Magkano yung puso?
Sarap yan yung kilaw, di ba?
Magkano ang puso pa?
Almost $8.
7.
Yung ganyan. Tapos upakan mo pa, no? Tanggalan mo pa ng magulang na balat. <laughs> Para mawalan ka ng puso.
Ilan yung okra kunin natin?
<laughs> Magkano yung okra? 5?
5. Isa, dalawa. Isa.
Dalawa.
Oh.
Bilog.
6.
Ano yan?
Ito, oh.
Eggplant?
Oo. Kulay green.
Dito yung sugar cane, diba?
Kaya dito parang ayaw mo na magulay, ano? Sa mahal.
O, bili tayo nito. Gusto mo?
Ay, kakabili lang natin pa ng patola.
Choco?
<laughs> Pangita. Naghahanap si Al ng honey. Wala honey. Chocolate yun nandyan. Iba daw lasa.
Ma, 290.
Oh, sige. Eto.
Ikaw.
Oh, sige.
Ay, ito pala yung sriracha nila. That's why sabi, ano.
Biruin mo yan, oh. 69.9. Tapos iyan, oh, 59. Tapos na po kaming mamili.
Hindi ko ma-feel yung paa ko.
Hmm?
Hindi ko na-feel yung paa ko.
Namili lang kami ng konting uulamin namin para sa aming boodle fight.
Budol fight.
Boodle fight. Bisibisihan. Dodong, na ginagawa mo?
Ano naman yan?
<laughs> Ano naman daw yan? Bisibisihan si Dodong. Ako naman, magpiprito ng talong, tsaka itong mga, yan, tofu, tsaka, charan, ano ito? Kikiam. Ayun yung magiging pagkain namin mamaya, mag-boodle fight kami. Tapos meron din kaming yung tinapa na bangus at tsaka ito yung hipon, lulutuin ko sa butter, tsaka may garlic na madami.
Sarap.
Ano sinasabi mo, Dadong?
Sabi ko sarapan mo para hindi tayo mapahiya. Hindi ka pala mapahiya.
<laughs> Sarapan ko na para hindi ako mapahiya. So, unahin ko muna, prito yung talong. Tapos, ito na yung aming manong sauce. Ayan, o. Dali. So, ito na yung manong sauce. Kanina naluto ko na. Ayan. Bale, cornstarch lang yan. Tubig. Tapos, may asin, toyo, brown sugar, at garlic. Nilagyan ko rin ng konting onion. Ano yung ating talong. Ayan, o.
Dami ko nang prito. Meron pa dyan. Tsaka ito yung ating nilagang okra.
Eh, ano yung luluto natin sa labas?
Yes! Ay, ayun. Yung... Yan. Yan. Ito yung taga-prito namin.
Chef Cook.
<laughs>
Yan ha.
Mantika.
Yan oh.
Tingnan natin yung kanilang kusina doon. Yan. Para kasing spring na dito sa amin ngayon eh. Wow. Mainit na? Ah, dyan ka nag, ano? Oh, mabilisan yan.
Kaya nga.
Ay, yung, ang init na niyan pa.
Init na nga.
Mainit na agad tong.
Pwede na yan.
Pero medyo ano kayo, distansya kayo kasi sobra ang ano.
Wala ba tayong tong na mahaba?
Ayan nga, umaba yan.
Lagay tayo ng
Ay, mas maganda yung pwesto niya dyan, no?
tsaka hindi mahangin pati.
Fairness, dandahan. Hindi pa ganun kainit.
Hindi, pwede na yan.
Ah.
Hindi maano.
Tatlo pwede yun. Kasi yung tatlo.
Ah. Takbo! Talsik yan eh. Kasi pag doon, maano kasi, grabe usok. Diba? Parang ba spring lang, no?
Sarap naman. Ang mga actor ngayon. In charge sa cooking.
<laughs> Actor namin, ano eh, foreigner to eh. Napagkamalang foreigner. Sana ganito na lang kalamig, no? Hindi na yung aabot pa tayo ng negative 20 o ano pa, mas mababa pa.
Oh, ang bango. Ah.
Bangon, no?
Sa summer, maganda gumawa. May folding table dito.
Hindi kahit dito na lang pa.
Tapos nagpapaapoy tayo. Pag may sale, tingin tayo minsan.
Folding table. Yung white na, maganda yun eh. Tapos na yung prito natin ng talong. Tapos ayun, nakasalang naman yung longganisa. Ayan o. Ang isunod ko dito yung shrimp na iluluto natin sa butter tsaka sa garlic. Lapit na. Ayan, tapos na ako prito ng talong. Isusunod ko yung ating shrimp. So, andyan na po yung butter. Ayan. Lagyan natin ng maraming garlic para masarap. Tsaka maalis yung lansa. So, ayan na yung ating garlic. Ayan.
Si Denise nagpa-practice. Lagyan lang natin ng konting oyster. Ayan. Palasa. Tsaka brown sugar. Ayan. Mekos-mekos. Ayan. Siyempre, dapat may paminta. Ayan. Lagyan din natin ng konting paprika. Ayan. Pampakulay. Masarap siya. Timplahan lang ng konting asin. Tsaka, you know, nagdag ko lang ng brown sugar and, yan, oyster. Konting oyster pa. Masarap. Nag-ano lang to. Improvised na luto. Pachamba, pacham. Ayan. Add na natin yung ating sandamakmak na hipon. Ayan. Daming hipon. Ayan, no? So, ayan. Mix lang natin. Lakasan natin yung init para mabilisan lang maluto. Yung hipon, pag nagluto ako pala, di ba hugasan mo siya ng mabuti, nilalagyan ko siya ng konting lemon para maalis yung lansa. Kasi napansin ko, yung hipon, pagka hindi mo nilagyan ng lemon, parang iba yung lasa niya. Parang malansa. Pero pag nilagyan mo siya ng lemon, mas masarap. Hindi lang ganun kadaming lemon kasi syempre aasim, di ba? Tsaka parang nagfe-firm siya, yung laman niya. Minsan pag walang lemon, hinuhugasan ko siya ng konting vinegar. Pati sa isda, pag nagprito ako, ganun din. Ayan, oh. Dandahan lang yung paghalo kasi, di ba, mabilis matanggal yung ulo. Dali, mix ko muna ang dalawang kamay. Dagdagan lang natin ng konting asin. Medyo matabang eh. Ayan, malapit na maluto. Pagkaluto, lagyan na lang natin mamaya ng dahon ng sibuyas. Para pang garnish lang.
Ah, kamustahin natin ang niluluto.
Ilagay na natin tong dahon ng sibuyas para makumpleto na syempre. Tapos, anong kasunod?
Ewan ko sa'yo.
Ay, hindi niyo alam. Mekos-mekos. <laughs> Ay, walang alam.
Mekos-mekos. May oyster na ba?
Yes. Si Dadong hindi updated.
Napagtripan lang ng grupo to.
Na ginutom kasi, kaya ayan. Naalala yung mga pagkain na gusto nilang i-boodle fight. <laughs> Boodle fight.
Time check, 5:23. Hindi pa kami nakakain ng rice.
Kanin. Oo nga.
Parang ako na-make ako ng ano ng Christmas music ah.
Oo nga.
Oo nga.
Ako yung background music.
Ay, taste mo nga pa. Okay na. Maluluto na lang yan.
Kasi pangit naman yung sobrang luto.
Oo, ma-overcook siya.
Maano yan?
Tikman mo muna, madadry.
Didikit.
Yes. So, oo, hindi, takpan ko lang.
Okay na yan.
Yan. Turn off na natin.
Yan.
Tapos, takpan lang natin para ma-full cook siya.
Tapos, ito, longganisa, shrimp, ano pa?
Yan o.
Talong,
Talong and wine roll. At ito, bangus.
bangus, okra.
Tsaka magpiprito na lang ako ng fishball. Ay, ano to?
Dessert namin, ayan.
Kikiam. Dessert yan.
Dessert ba yan?
<laughs> Yan, initin lang natin. Initin ko lang yung aming gagamitin na dahon ng saging. Ayan. Ayan o, sasapin na lang nila tong lamesa.
May
Tapos ano yan, may tape?
Wala na, dikit yan.
Nadikit ba? Ang nga no.
Ito na kasi ano naman yan, yung mabigat naman yung ilalagay dyan. The more.
Bigatin ba? Bigatin yung ilalagay.
Lechon to, lechon.
<laughs> Lechon.
Lechon de leche.
Nga. So, ilalatag muna bago ipunasan ng paper towel. Igitna mo para matansya.
Ayan.
Uy. Feeling nasa ano to ah.
Basta na lang mga dyan.
Sa Papanatos.
Yun.
<laughs> Di ba may ganun sila, no? Boodle fight. Tiwala lang kay Dadong, magaling si Dadong mag-arrange eh.
Ayun nga. Sobrang tiwala mo, iba yung kainatnan pa rin.
Sabi ko nga, ang social nila, mag-isang Christmas pa lang sila, meron na silang papa, ano. Di ba? Yan na, or.
You know.
Agad.
Ayan na po, nagkakagulo na sila doon, oh. Ano bang pinagmimitingan nyo dyan? Ano yung pangit, Bes? Oo nga. Oo nga, Bes. Sabi ko nga, pangit nga, Bes.
Ayan o. Kikiam.
Ayan.
Ayan, naka-video.
Ayan, busy-busy.
Ayan o, nag-aaway-away na po sila dahil yung star po ay mali yung pagkakabit ko.
Gawa.
Pinapanood ko, sabi ko, patumba na yung star. Ano ba yan?
Yan, alisin mo yan.
Ayan.
Meron palang saksakan yan dun sa taas.
Ako dun sa isang mahal naman.
Oo nga, nahihilo.
Sige.
Dami eh.
Ayan.
Oo.
Sa sunod, ano na yun?
Wala doon, no?
Yung grapes na, wala kayong sauce?
Captain's boil pala.
Sauce nito?
Ayan o, ayan lang.
Ayan o.
Yung...
Sarap.
Ano po?
At ano yan? Ay, ano pala?
Ay, alam na.
Bakit?
Sa birthday, pwede sabi ko, may 150 ka pala. Mag-birthday, ganito tayo ka. Ano, pwede na pala, no?
Ano, okay lang muna yan para hindi masyado
Dami na! Oo, dami na yan.
Oo, dami na
Ah.
maano, no?
Oo, crowded yan.
Makalat.
Yung sauce mamaya, pag gusto niyo naman na, ano, bangus.
Binili mo na ano.
Obvious naman ba?
Walang yempo, dapat bumili tayo kay Jerry.
Ulit.
Mike, may pwede pa naman ulitin, Mike.
Abel Seafoods nga eh.
Uy, 20 lang yun eh, yung ano, yung bagnet.
Ay, oo nga, no.
Hindi, yung,
Practice lang to. Sa sunod, perfect na yan.
Total tayo, ste. Ano oras ba?
Uy, madami na to, ah.
mamaya na. Sunod na lang sa birthday ni Este.
Sunod na lang.
Ganito ba?
Oo, Wednesday.
Ay, oo nga pala, no.
Next week. Pinaglib na nga namin si Mike eh.
Hala, next week na ba yun?
Nga, nakalib na ako, apat na.
Ano kaya ang maluto?
Ano lutuin niya?
Ano yun, Wednesday?
Kahit dalawa lang naman sila.
Eh, may pasok sila noon Wednesday.
Ah, okay.
Yan ako, dapat nandun si Lester. Sabi pa niya.
Dito siguro yung isang gulay, ano? Lipat mo na, no?
Papaluto na sa'yo yung
Sige.
Tapos dito yung longganisa.
sisig mo.
Etong gulay na to?
Sisig o kaldereta?
Pati kaldereta.
Sige, basta ikaw lang.
Puro sisig niya.
Hindi, yung gulay ba? Lipat
Sabi masarap.
Ina, kala mo, ang dali ah.
natin dito. Dito yung longganisa sa gitna.
Okay na yan pa, okay na yan.
Tapos kaldereta, tapos
Hindi, ito na lang oh.
Mark, lagyan mo din ng berries.
sabi pa siya kuya.
Ikaw mag-ihaw.
Sabi pa niya. Ganun pa siya.
Ayun na yung sila.
Nun!
$1 lang yung Dollarama.
Ganun talaga yun.
Ito yung ng Dollarama.
Sarap nun.
Ano? Ano to yan?
Sarap.
Ay, hindi lang isang plastic.
May soft drinks na kami.
Siguraduhin yung maubos niya kasi hindi na ng balikan yan.
Eh di bulsa yung iba.
Ubus natin yun.
O yung bola.
Dagdagan na lang natin, no?
May nakatok.
Superstore nasa 7.
Uy, ang galing naman. Iniikot-ikot pala yan.
Kasi hindi mo ako binigyan ng sandok eh.
Kailan naman pumagaw eh.
<laughs>
Laki naman ng ano.
Wow, laki ng ano. Isa lang bang takal mo? Walang ano, may extra pa doon sa kaldero.
Walang Diyos yan.
Lakas na naman ng loob niya kasi naka-video na natin.
<laughs> Wow, niliitan.
Yan, dapat half cup, ano lang.
Niliitan.
Half lang daw. Half, half.
Charot-charot tong pahap-hap kayo dyan. Ang daming kanin.
Ay,
Dami kanin doon.
May isa pang kaldero doon maliit.
ay, kaldero namin maliit. Paano kaya yun?
Mm. E di ano, dalawang beses magsaing. Aba.
Pangit yung nabili ko na rice cooker.
Kasi la rice cooker.
Pang ano lang.
Maganda yung nabili namin na yun. Tagal din ha.
Uy, ang ano naman.
Tipid?
Hindi, ang ano naman ang pagkain natin, ang garbo.
Kala ko. Wow, Garbo Versosa ba yan?
Lagay.
Sayang, wala si Alan.
Tito, gusto ko yan!
Kain agad.
Power.
Oh, tara na kasi wala tayong ano.
Oh, may songer na, may ano pa, may pa-boodle fight pa.
Bless us, O Lord, and this I this your word to receive from your power. Christ our Lord. Amen.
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 Ayan, kain na tayo.
Thank you, thank you.
Let's eat, let's eat.
Beng, let's eat na, Beng.
Beng, halika na.
Sarap.
Beng, dito ka sa tabi ni
Sarap.
Ano nga yung ano, pamagat nung sa ano yung sa ABS-CBN
Mama.
Uy, kumain na muna.
na Christmas?
Langga. May
Mamaya na yan.
Salamat sa
kain na tayo, May.
Wala pang Pasko, best.
Ano nga pamagat nun?
Wanag.
liwanag mo.
Ano yun?
Muling
Yun. Salamat sa liwanag mo, best.
Yun ba yun?
magkakakulay ang
Hindi.
Kain din ba yun?
Wag.
Kain po tayo. Ang sarap ng ulam namin.
Let's eat.
Mm.
Ito po. Hindi ako kumakain na ito eh.
Yun ah.
Kain ka tayo, masarap yan.
Yun ah. Sarap nito.
Okay. Sarap yun, best. Best ka na.
Kain na, kain na. Beng, wash your hands.
Kain na.
That's it. Sarap, no?
Nakain naman kami.
Di ba mas maganda yung ganito, no? Na nakahiwalay yung kanin.
Ah, no.
Bay, sana nandito ka, Bay. Ikaw yung taga-simot ng aming...
Uy, hindi sinama ito, oh.
Ha?
Dito.
Hindi ako lang. Meron.
Saan yun? Di ba yun eh?
Oo nga, tokwa yun.
Ay, oo, ko yan.
Dito, oh.
Okay lang.
Ang dami na dito, boy.
Kita yung mga subo.
Best, kain na!
Beng, beng.
Gusto ko to eh. Masarap to. Gusto mo to?
Tsaka ano lang yan, air fried yan.
Rice cake to eh.
Next week doon kina Iste, ah. Ganito din ba tayo?
Hindi.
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 Wala kami lamesa.
Hmm?
Wala kami malaking lamesa.
Bakit? Ganito lang din lamesa niyo, ah.
Boy, siyempre madami-dami tayo nun. Nandiyan na sila Ate Maria nun.
Nga pala.
Fruit.
Ba, pwede tayo sa garage, ah. Ano ka ba?
Ay, oo nga. Sa Ito.
Esther, kasi chinek ko rin yung ano.
Garahe. Temperature.
Oo, wala pang snow hanggang December 2.
Oh, di ba?
Oo nga.
Pero, ano pa?
Alam kung ano yung damputin ko.
Hindi alam ko na
<laughs> Ano
Dami.
damputin.
gusto matikman lahat?
Yeah, rice.
Sa dami ng ulam, eh, no?
Pagbalat ka ni Al. <laughs> Sipsipin ni Al mo na yun.
Ikaw tong balatan kita ng buhay.
Naka-video pala ba?
Ah. Oh, sige, tuloy mo. Gretchen, may sinasabi to.
Ang na isa.
Kain tayo.
<laughs> Kain tayo bigla.
Favorite mo?
<laughs> Biglang naging mabait eh. May sinasabi to kanina. Tanungin mo na lang sa ano, pagka tumawag ka.
Uy, mag-aawayin mo paano?
<laughs> Joke lang to naman. Masarapan daw siya sa ulam. Ayun oh.
Ano ganito ako?
Si Dadong oh.
Ayoko na, hindi masarap.
Talaga ba?
Coke.
Ang maghuhugas daw, yung pinakamarami pinagtistisan, ha?
Oo nga.
Uy, ako. Pinagtolat mo ko ng ano eh.
Grabe yung tambak na ha?
May maghuhugas na tayo ng plato.
Pinagbalat mo ako ng ano, hipon eh.
Tinora, tinora.
Nagturo ko na po. Tago mo.
Eh, kanino yan? Kay Mark. Lagot si Mark.
Hindi, hati-hati kami ni Jaden dito.
Pangalawa. Buti na lang sa akin, isa pa lang, oh. Mm. Si Dadong din, oh.
Nakatago.
Coke doon, may Coke.
Yung kay Mike, tinabunan niya ng kanin. <laughs> Para hindi halata.
Mamaya, pag ano.
Mataas sa iron yun eh.
Pagka high blood ka,
Hindi, pag mababa yung dugo mo.
Hindi, pag low blood ka, pag anemic ka,
ayun ang iinumin.
Mamumutla ka, anemic, ganyan.
oo.
So, sino na yung maghugas ng plato at magliligpit nito? Ayun talaga, oh.
Sino ba yung nakapwesto dyan kanina?
Ayan, oh. Parang dinaanan ng bagyo, eh.
Sige, maghugas ako ng plato. Wala namang plato eh.
Ayan o. Oh, ayan o.
<laughs> Mayabang.
Dami namin, no?
Asan ang plato?
Wala.
Ba, tipid din, no? Tipid sa plato. Dahon-dahon lang.
Mahal ang dahon eh.
Tres?
Tamo. Yung plato, hugasan mo yan.
Yan? Lahat yan? Taras na yan?
Mm-mm.
Kaya.
Dito ano?
Ang sarap naman dito magpa-boodle fight. May pakanta, hindi ka kasama. May pakanta pa.
Hindi ako naniniwala lagi dito, hindi ka kasama eh. Pang nasa una.
Bigla na lang lumulutang. Ay, ako to.
At sa habang panahon, ikaw ay Ay, si Al pipili na yung kakantahin niya. <laughs> Dalawa sila yung magsisimot.
Uy, tama ron. Ako ka talaga.
<laughs>